Ready? Ready? Ready?
Go!
Go!
Spanish!
Laruin?
Ay, sa akin yun. Dali mo na ako pakialam.
Nagkaroon nga ng early Christmas party ang Team Gimik 90s na sina Marvin Agustin, Judy Ann Santos, Dominic Ochoa, Patrick Garcia, Mylene Dizon at Jolina Magdangal. At grabe nga ang saya-saya ng kanilang exchange gift. Kasama din ni Patrick ang asawa niyang si Nika Garcia. Iba talaga ang friendship nila hanggang sa tumanda, sila-sila pa rin ang magkakasama.
Ready?
Go!
Go! Go!
Kaya nito.
Okay sa'yo, okay?
Bakit napunta sa akin?
Okay!
Napunta sa akin kay Marvin, I don't like.
Everybody now, open!
Spanish!
Laruin?
Ay, sa akin yun. Dali mo na ako pakialam.
Ang bilis nga ng kamay sa regalo ni Marvin Agustin. Sosyal nga kasi magbigay ng regalo si Marvin. At nakakatuwa ang nakuha ni Dominic dahil ang laman pala nito ay mga Spanish pandesal. Si Judy Ann naman tuwang-tuwa sa kanyang nakuhang ternong pajama. Kahit pala may mga edad na, excite pa rin sa mga regalo kahit simple lang ang mga ito.
Uy, maganda yung akin.
Ay, gusto ko to! Wala to! Wala to! Wala to! Love. Wala. Wala. Pangit na nakuha ko.
Ano nakuha mo?
To. Ano ba yun? Ay, kunin ko. Ay, naiiyak ako.
Pwede mo kunin. Langya naman, Marvin.
Love this.
Akin yan! Huwag mo kunin yan!
Naubos na yung budget ko sa food.
Ay! Wait!
May pang-almusal yung pamilya ko bukas.
Sandali! Tanggalin! Tanggalin lahat ng wrapping.
Wala na ngang makakaagaw pa sa pantulog ni Judy Ann at talagang nagustuhan niya ito. Maganda talaga kapag damit ang regalo. Si Dominic nagustuhan naman ang Spanish pandesal at masarap naman daw pala. Kanya nga lamang daw ito at hindi magbibigay. Si Jolina naman mug ang nakuha. Kay saya-saya ng reunion.
Kita mo dito, lagay mo dito.
Hindi pa, highest to lowest tayo.
Number 2.
Highest to lowest nga tayo.
Na, kaya nga eh.
Ano to?
Bath collection. Okay, number 3.
Pajama.
Yan.
Pangit ang kwenta.
Number 4. Mug. Lagay mo dyan. Teka lang, lagay sa gitna kasi nanakawin eh.
Ba?
Wala, ganun yun. Number 5.
Uy, kinainan na nila to. Akin to.
Hindi, walang ganun.
Pakita mo.
Pakita mo!
Yung ano, nabunot naming Spanish bread. Bakit nasa kanya na?
Ako! Sino mo may gusto nito?
Ay!
Yan.
Ay, maganda yun.
Ano yun sa'yo?
Ito.
Last year pa na
Ano yan?
Alam Ano yan?
Urinal. Oh.
Urinal?
Portable bidet.
Galing naman sa'yo. Yan, keep. Keep, ikaw.
Keep.
You can, oh. Ay, may ganun ang mabait natin. Oo.
I like this.
Oh, yay.
Ikaw.
Share.
Ako kahit ano man.
Everyone happy!
I want to keep this.
Mabuhay ang bagong kasal! Happy Merry Christmas, everybody!
Merry Christmas! Merry Christmas!
From your gimmick family. Yes. Oh, TikTok na TikTok.
Ginawa rin nila ang trending ngayon na small gifts to everyone. Lahat excited sa bigay ng bawat isa. Ang saya ng naisip nilang regalo para sa lahat. Enjoy na enjoy ang mga girls. Sabi ni Marvin Agustin sa kanyang caption, "Last night felt different, masaya, maingay, magulo pero malalim. Reuniting with this group reminding me of how rare it is to have friendships na hindi binuo sa isang araw, isang linggo o isang taon. Nabuo kami sa mahabang panahon, sa pagtitiis sa isa't isa, sa pag-unawa, sa pag-alaga, sa pag-cheer for each other's wins, sa pagkilala kung gaano kahalaga ang bawat isa."
5, 6, 7, 8.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
React!
Salamat sa matanda na! Salamat matanda na!
Salamat!
Para sa mga tito, tita. Alright, ikaw na next.
Okay, kakanta tayo.
Ay, Tito Pe.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year!
Yeah! Lip balm! Ay, moisturizer! Wait lang. Ay, ito mabasa. Ano ba to? Sunscreen! Doon ako! Okay.
Hindi, may extra pa.
May extra pa! Yay! Okay.
Ay, ay, tope, tope.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year!
Yay!
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Merry Christmas and a Happy New Year!
Dagdag pa ni Marvin, "This Christmas, sobra akong grateful, walang tatalo sa pakiramdam na nasa paligid mo ang mga taong minahal mo at patuloy kang minamahal pabalik. Nothing is more important than love and the relationships we choose to nurture." Sabi naman nga ni Jolina, "Real friendship isn't about relevance. It's about the roots that hold even in winter." Sabi nga nila, you need true friends in a world full of passing seasons. Gimik Barkada is my constant.
Ang pinaka maliit na gift.
We wish you a Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas
and a Happy New Year!
Kunin niyo!
May cash! May cash! May cash! May